Parang nagpe-pray ako. Sabi ko, Lord, tas umiyak daw ako noon. Lord, um, sana makapag-aral ako ulit. Kapag nakapag-aral ako ulit, ano, um, pagsisipagan ko talaga yung pag-aaral ko, tas gagawin ko talaga lahat ng best ko, ganyan. So, malaki din tala- malaki talaga yung naging tulong sa akin nung ano, nasa Green Hills um, Adult Night High School. Marami silang mga opportunity na, na ano na ibigay sa akin. Tapos sila yung mga nagbukas ng ano ng isip ko, ng mata ko, kung ano ba yung mga kailangan kong pagsipagan, mga ganun. four o'clock kailangan gising na ako. four o'clock or four thirty. Tapos ano yun, tuloy-tuloy na yun. Um, mag-ano, luluto, baon, tapos hatid, um, hatid ng boss ko yung mga bata, pagkaalis ng boss ko, yung ano naman, yung asawa naman niya yung ano, pagsisilbihan ko. Pagkatapos, tuloy-tuloy na yun hanggang alas nuwebe, may ginagawa ako, linis naman. So, linis na naman ang buong bahay, ganun. Kasi ang, ang pasok sa school is, ano, five thirty. So, uh, four o'clock alis na ako. Tapos, two, one and a half hour to two hours ang biyahe, papuntang Ortigas. O, Parañaque ako nanggagaling, papuntang Ortigas. Tapos, um, ayun, pasok ng five thirty, tapos uwian ng nine o'clock. Tapos, um, nakakauwi ako siguro ng bahay eleven na. Siyempre, pagdating ko, meron pa mga kailangan gawin. Pagkatapos, siyempre, maghuhugas ng pinggan pinagkainan, magsasara ng bahay, mga ganon-ganon na kailangan gawin. After ko nun, kailangan ko pang gumawa ng assignment, tapos kung may mga project pa. So, usually, makatulog na ako alauna o one thirty. Ayun. So, sabi ko, parang nawawalan na ako ng ano, ng ganang, ganang magpatuloy ng ano, ng pag-aaral. Parang gusto ko na lang huminto. Kasi parang, nung time na yun, tinatanong ko, ano ba yan? Yung tinatanong ko yung sarili ko, bakit ba, ano, bakit ba kailangan kong gumising na naman ng umaga para pumasok sa trabaho, tapos papasok na naman ako sa school. Pagkatapos matutulog, tapos gigising na naman, tapos same, gano'n na naman.
Hanggang sa paikot-ikot na lang yun. Utang, bayad, utang, bayad, hanggang makatapos ako ng ano, hanggang makatapos ako ng fourth year. Kung walang taong nakapagbigay sa akin ng opportunity para makapag-aral, you know, walang sumuporta sa akin na, oh, mag-aral ka ng ano, wala akong maging naging friends. Siguro ngayon, ang buhay ko is, ano, nagtatrabaho pa rin sa bahay, <laughs> kasangbahay. Maraming mga na- nakatulong sa akin before na ayaw nilang magpabayad, parang ganon. Ang mas, mas masaya na sa feeling nila na natulungan nila ako. So, in return, parang ganon din. Even before yung college days, most of, nag-isip ako, puro community outreach. Parang ang sarap sa feeling dahil nga, parang ginagawa ko siya to give back to the community.